Sa isang mundo kung saan ang pagkakataon ay kumakatok sa ilan,
Danger level na naman ang damang init sa ilang lugar kahit hindi pa opisyal na tag-init.
Nalubog sa baha kaninang umaga ang ilang lugar sa Bulacan dahil sa mga pag-ulan na sinabayan pa ng high tide.
Imbes na malamig na panahon, posibleng makaranas ng drought o matinding tagtuyot ngayong buwan ang ilang bahagi ng Batangas, Cavite at Oriental Mindoro dahil sa El Nino.
milyon-milyon ang naiiwan. Ang laban ay tunay. Ang sakit ay ramdam.
Sobrang hirap po. Lalo na sa mga bata nag-aaral. Napakahirap ng kalagayan namin. Sobrang lalim po ng tubig. Nalubog po. Tapos may kasama po pong ulan at malakas na hangin.
Araw-araw isang pagpupunyaging mabuhay.
Dahil sa climate change, iba na ang init ngayon kumpara noon.
Init ba'y dama mo na?
Ng oxygen yung tubig kaya sa ibabaw na sila humihinga. Of course, mamamatay sila. Oo.
Para hindi rin po ako mapahamak, di ba? May banta ng heat stroke.
May mga suspendido ring face-to-face classes tulad sa Bacolod at ibang lugar sa Negros Occidental.
Kalikasang paunti-unting nasisira dahil mga tao'y walang awa. Ang ating mga gawa may matinding epekto.
Nagtitinda dyan sa taas. Hindi na inilalaglag na lang po nila yung
Ang Pilipinas ang pangatlo sa buong mundo sa pinakamaraming naitatapon na plastic sa karagatan.
Nagdudulot ito ng global warming, ocean acidification, pagtaas ng antas ng dagat, pagbabago sa pattern ng pag-ulan, matitinding kalamidad, at pagbabago sa ating ecosystem. Ngunit may pag-asa.
Sa gitna ng panganib, may binhi ng pagbabago. Kung ang kalikasan kayang magbago, bakit tayo hindi? Ang ating tahanan ay nagbabago. Ang ating kinabukasan ay nakasalalay. Kaya makiisa sa aninag ng pagbabago. Ang kinabukasan ay nasa ating mga kamay. Ang tanong ay, sa harap ng ganitong pagkawasak, mayroon pa nga bang natitirang panahon para sa tunay na paghilom?